Ring, ring, ring.
Magandang umaga po mga ka-art vlog. Ah, ngayong araw po nandito tayo sa ating spot. At ayan po, kasama natin si Hunter Jing. Ah, ngayong araw po mga ka-art vlog, ah, meron po tayong ano, ipapaalam na balita sa inyo. Yan, kaya nandito kami sa spot sa ating pinaghahuntingan. <clears throat> Pagdating po natin doon sa ating ginawang kura, doon natin sasabihin kung ano yung uh, kailangan nyo malaman. Mag magandang balita, magandang balita. Ito, napakaganda po ng spot na to. May dala-dala po tayo na ano, na laruan. Baka habulin tayo dito ng ano, ng baka. Matatapang po kasi yung baka dito sa area na to. Humihingal na si Hunter Jing maglakad ah. At ayun po. Ito po yung ating ano, ating tinatambangan. Yan yung puno po na yan. Ah, dito tayo lagi ng hunting ng ng mga wild dove. Yan. At ayun na nga po. Ah, hanap lang kami ng pwesto ni Hunter Jing. At meron po kaming ano, gustong ipaalam. Problema, nasira yung ating ano, nasira yung ating ginawang kura. At ayun, ayos talaga yun kahit na nasira na. Dahil yung ating balita ay para dun talaga. Bali, dito lang po kami sa loob na to at nandyan lang po yung aming spot. At ayun, umpisa na po natin yung ating balita is napuntahan po tayo ng ano ng D E N R para uh, pagsabihan o bigyang babala.
Magandang balita.
Uh, ayun, at yun, pasasalamat din naman natin sa kanila. At natauhan tayo, natauhan. Kaya yun, meron tayong dala-dalang uh, kailangang basahin para yun, maintindihan po natin. Set up lang po natin yung camera natin at nandito po tayo sa loob ng ating ano, kura na, na ano, na sira na.
Gubat.
At andyan lang po yung ano, yung ating pinuputukan. Kaya dito tayo sa malamig na parte. Sa muli, uh, magandang magandang araw po mga ka-art vlog. At ito, ito na po yung ating uh, balita ngayong araw. Ayan, bago ko po basahin, ayun. Uh, maraming maraming salamat talaga sa suporta nyong lahat sa aming channel, sa mga subscribers namin, mga ka-art vlog. Maraming maraming salamat po at sinamahan nyo kami sa hunting content namin ni Hunter Jing, yung Wildlife Hunting. Uh, ngayon mga ka-art vlog, at ayun, ito na po. Isang makalikasan at mapagpalang araw po mga ka-art vlog. Uh, ako po si Ariel Tabucol aka uh, Art Vlog eighty-seven. Hunter po tayo ng mga ibon o wildlife na inaakala natin ay mga peste sa ating mga palayan. Ayun, inaakala po kasi natin na peste, pero yun, na naipaliwanag sa atin na ganun pala. Ngunit napag-alaman po natin na ito ay pinagbabawal alinsunod sa Republic Act nine one four seven and Wildlife Protection Act of two thousand one. Ito po ay nagsasaad na ang mga ibon o wildlife ay bawal patayin, hulihin o kainin at kailangan natin sila paramihin. Yun, kailangan po natin sila paramihin para abutan po ng iba. Yun, siguro ang ano. Kaya po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating gobyerno, sa mga subscriber po, sa subscribers namin ni Hunter Jing, at sa mga supporters na patuloy na nanonood sa aming mga content. Ako po ay taos-pusong humihingi ng dispensa sa aking mga nagawang paghahunting ng wildlife at pagbablog nito. Yun nga po.
Binablog pa natin. Sana po ako ay inyong mapatawad. Ayun, hiningi ko po ng kapatawaran mga ka-art vlog. Yung, ayun.
Sorry, sorry po.
Salamat po sa ating gobyerno at sa D E N R sa pagmulat sa aking mga pagkakamali. Ako po ngayon ay nali-, naliwanagan sa kahalagahan ng wildlife sa ating kalikasan. Ako po ay nangangako na hindi na muli maghahunting ng wildlife at lalabag sa batas. Sa mga kasama ko, sa mga kasama at katulad ko pong wildlife hunter, yun, mga idol, mga mga hunters na na ano natin, subscribers, ito po.
Mga ka-hunters. <laughs>
Uh, at sa mga supporters ko, sana po ay matanggap at suportahan nyo po ang aking desisyon. Ayun mga ka-art vlog, graduate na po tayo, graduate na.
Sorry. Sorry, sorry po sa inyo lahat. Mga
Graduate na po tayo sa ito, sa paghahunting ng wildlife o yung wildlife na lagi nating hinahunting. Kaya ayun, mag-iiba na po tayo ng ano, ng content sa sana manatili po kayong nakasuporta sa mga bago ko pang adventure at tatahaking mga landas. Muli po ay humihingi po kami ng dispensa o paumanhin sa inyo mga ka-art vlog. Ayun, kasama ko po si Kanter Jing. At pasensya na po at sa nagawa naming uh, pagkakasala, uh, nagkakasala na po pala kami dahil sa paghahunting nito. Yun, maraming maraming salamat po sa uh, D E N R, yung mga pumunta po sa amin. At yun, maraming maraming salamat po.
naliwanagan, naliwanagan na po kami.
Oh. Uh, pasensya na po sa nangyari.
Sorry, sorry po sa mga taga D E N R po sa inyong lahat.
Kaya yun, sa mga supporters, subscribers namin na yun, na sumusuporta sa amin sa paghahunting. Ayun, graduate na po kami ni Hunter Jing.
Sa hunter, hunting ng ibon, ng bird.
At at magpo-focus po tayo sa mga ibang content, sa isda, tiksay hunting, uh, kung sa kung ano-ano pa, sa mga fish hunting natin, sa pangangawil. Ayun, sana suportahan nyo pa rin po kami kahit na ayun, na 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 ano, stop na po kami sa bird hunting o yung pagpatay ng mga wildlife.
Graduate na po kami sa bird.
Ayun. Kaya ayun, maraming maraming salamat po mga ka-art vlog. At yun, suportahan nyo pa rin po sana kami kahit na na alam ko uh, na puro kayo uh, namulat sa akin sa paghahunting. Ayun, na uh, simula-simula nakikita nyo naghahunting kami. Uh, sana kahit na Na sa Peace Adventure na po kami.
Sana suportahan niyo po kami.
At uh, sana po tuloy-tuloy. Ayan. Medyo nahihirapan tayo magsalita at medyo emotional, emotional po tayo. Kaya hinihingi ko po ng kapatawaran yung mga nagagawa, nagawa namin na pagkakamali. Sa mga subscribers po, ayun, bago po, ayun, bago po tapusin natin ang ano na to, pagpapaalam sa wildlife hunting na yan, ay shoutout po muna natin yung mga subscribers natin na ayun, na pa-shoutout ng pa-shoutout, na uh, laging nakaabang sa mga upload natin, sa mga video natin. Kaya ayun, na alam ko na susuportahan nyo pa rin po kami sa bago naming ano, adventure ni Hunter Jing at ng aming pamilya. Siyempre kasama namin sa uh, vlog na to yung family namin, na mga tropa, mga ano, lahat. Kaya yun, shoutout po sa aming subscribers, sa mga number one ano, mga fanatic natin na lagi nakasubaybay. Kay Sunny Franco Pastor ng Davao City, shoutout po. Kay Marby Ramirez na taga Pangasinan, uh, shoutout po, ingat po kayo palagi. Kay Marlon Isidro ng Aklan, kay Kabukid Hunters ng Pampanga, ayan. Kay sa ano po, sa Yambot and De La Cruz family at Romano ng Quezon, Nueva Ecija. Kay Ray Mako na Dipolog City, kay Idol Jalhunt P H, ayun, shoutout po sa inyo, ingat po kayo palagi. Kay Muhammad ano, Kanda, shoutout po. Kay Bisaya Hunter ng Southern Leyte, kay Jason Lopez, uh, kay Jomar Pama, kay Ian Ampat, kay Norman Ubias ng Isabela, kay Jonathan Fernandez ng Nueva Ecija, kay Jury Serami ng Bayombong Nueva Vizcaya, kay Ren Hunts, yun, kay Hunter one seven seven ng La Union, kay Idol Kabagis Hunter ng Cagayan Valley, sa, at sa Andio Family, Calaca City, Batangas po. At kay El Elmer Didulo ng Capiz Hunter, kay M B C Mix Hunter, shout out po. Kay Estrella Family ng Burauen, Leyte, Burauen. Kay Loiski Hunter ng Dumalinao, Zamboanga del Sur. Kay Hunter Joe, shout out po. Kay Kabangbang Hunters T V na yun, si Kabangbang Hunters po, uh, siya rin yung ano, isa rin na napunta ng D N R at ayun, Uh, ganito rin po nangyari sa kanya. Ayun, at uh, naging ano rin po siya, hunter na na ngayon ng mga isda, mga ibang content. Nawala na po siya sa larangan ng uh, hunting. Hunting, hindi na po siya nag-hunting ng wildlife. At kay Katarget Hunters po, kay Mark Jan Arojo ng Dumarao Capiz. Ayun mga art vlog, bali signing off na po tayo sa content natin ng panghunting ng wildlife. Ayan, medyo hindi natin alam kung ano yung masasabihin natin. Basta ayun po, hingi ko po ng kapatawaran lahat ng mga nagawa namin na hindi maganda dahil sa sa ganitong content namin ni Hunter Jing sa pagpatay ng mga wildlife na na dapat uh, inalagaan natin at uh, pinaparami para may maabutan pa yung ating susunod na henerasyon. Ayun mga art vlog. At ayun,
Maraming maraming salamat po at mm, kahit paano ay suportahan niyo pa rin po kami sa aming mga ibang adventure namin.
sana po sana po sa mga ano, sa mga sari-saring adventure po namin na uh, i-upload ngayon, dahil stop na po tayo sa hunting, hunting adventure. Kaya ayun, maraming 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 salamat po at pasensya po sa lahat ng mga nasagasaan namin.
Sorry, sorry po.
At ayun, signing, paalam, paalam, paalam po. At yung hunting site natin, ayan, paalam hunting site. Mapapahinga na kayo sa amin dahil lagi kaming nandito. Uwian na rin kami ni Hunter Jing. Kaya napakaganda po dito sa area na to. Paalam po, wildlife hunting mga ka-art vlog. At hanggang sa mga bago naming adventure, abangan nyo po. Maraming maraming salamat.
Paalam po.